Po ngayon ay napakarami pong nagsasalita na parang akala mo ay ang Supreme Court pa ang nagkasala, ang nagkamali. Bakit po ang ginawa nila na makakuha sila ng higit sa one-third, dali-dali po nila ang tinransmit sa Senate? Ang pag-aakala po nila, Mr. Speaker, sapagkat ang pinagbatayan po nila ay yung Rule 4 na kung saan in Section 14 sinasabi po endorsement of the complaint resolution to the Senate. Ang sinasabi lamang naman po noon, Sir President, ay yung pamamaraan kung paano po i-endorse yung impeachment complaint that was signed by one-third or even more members of the House of Representatives. Hindi naman po sinasabi doon na hindi na sa i-refer sa Committee on Justice. Bakit po nakalagay dito sa rule, kailangan i-refer din siya sa Committee on Justice, but they never did, Mr. Speaker, Mr. President. So ilang violations na po ito? You cannot use Section 14 in isolation of Section 2. Hindi po pwede yun. Binigyan po ba ng discretion, Mr. President? Was the House given the discretion to select, to withhold and select from among the four impeachment complaints, which will be the one to be transmitted in the Senate in derogation of the one-year ban rule? Wala po silang discretion. Kung sila po mismo ay hindi sumusunod sa tuntunin, bakit po ngayon ay napakarami pong nagsasalita na parang akala mo ay ang Supreme Court pa ang nagkasala, ang nagkamali? Samantalang ito po, napakasimple po ng tuntunin, hindi kailanman sinunod. Even the 10th session day na sinasabi nila, 11th session day nung ilagay po nila sa order of business, sabi nila. They never included them in the order of business. Wala po. Nasa akin po yung kopya. Ano ba po ang pagkakamali, Mr. President? Ipakita po natin yung last page ng impeachment complaint. Pakita po sa slide. Ayan po, Mr. President. Subscribe and verified before me. Sabi po ng Secretary General. Saan ba yung kopya ko rito? Subscribe and verified before me on this blank day of February 2025. Wala pa pong date eh. Ito po ba ang verification, Mr. President? Hindi po. Ang verification po ay nakasaad po sa mismong tuntunin ng House of Representatives.